Wow, really? Ang sweet ng juice. Siguro sweet ka rin, ano?
Hindi naman po, sir. Ano po ba yun nandyan? Ay, ang ganda naman.
Ayun. Ito yung mga design ko.
Ano naman itong mga proposal dito?
Tignan mo.
Papangit.
Yan yung mga ginawa ko.
Pangit. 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 Pangit! Oh, ano pang ginagawa mo patayo-tayo ko dyan? Nakikita mo na nga ang dami-daming kalat dito. Gawin mo nga yung trabaho mo. Pangit!
Oo nga po, sir.
Pangit! Pangit! Pangit!
Pangit nga. Pangit nga. Pangit din.
Nice, oh. <laughs>
Oh, tingnan mo. Bakit ang daming kalat dito? Willie! Willie! Willie!
Sir! Alam ko na po. Ang tayong kalat, no?
Oh,
<laughs>
hindi ko nga alam kung bakit ang daming kalat dito eh.
Zero. Zero. Letter C.
Kalat-kalat nga dito. Ba't ang kalat-kalat dito?
<laughs>
Pag nakita yung nagkakalat dito, papaluin ko. <laughs> Uy!
Aray.
Sorry!
Iwanan mo na ako ng bahala.
Ayos, Stay Willie. Pakisama mo na rin to, ha. Itapon mo.
Ah, sige.
Ano ko ba pakalat-kalat ang basurahan dito?
Eh kasi po, sir, nung kukunin ko na po.
Ay, huwag ka na nga magsalita. Magligpit ka na nga lang dyan. Hi, Grace.
Hi.
Hello, Doe Style Collection. Good morning.
Hello, Ate Gracia.
Miguel, nandito ang ate mo. Sandali, ah. Grace, Miguel.
Thank you. Hello, Miguel?
Ate, makikisuyo lang ako. Andiyan ba si Elwood?
Sandali. Ano kailangan sa'yo ng kapatid ko?
Business. Ayaw mo nun? Hindi na siya hingi ng allowance dahil binigyan ko na siya ng business.
Talaga?
Hmm.
Binigyan mo siya ng business?
<laughs> Siyempre naman, ang mahal mo, mahalaga sa akin.
<laughs> Sige na nga. Mm.
Miguel.
Bilisan mo naman. Marami ng tao mamaya, baka kapusin ako.
Oo, sige, sige. Papunta na ako.
Sigurado ka ha? O sige.
Elwood, Salazar.
Ay! Sir, sir.
Maghanda kayo. May lakad tayo bukas.
Oo.
Yes, sir.
Pasok dito yan.
O, Salazar, narinig mo yan ha. Maaga ka bukas. May trabaho ka.
Boys and girls, where do we go?
Ah, uh, saan tayo? Sa... Saan nga ba? Basta Bacola tayo dito.
Doon lang sa amin. Doon lang sa, sa Cavite. Mama, sa Nai Cavite ho tayo.
Uh, doon tayo.
Nai Cavite? The farther, the better for me. Eh, te teka, baka gusto niyo pag-usapan to. Hindi ko na ibababa metro.
Naku, Mama, ba't hindi mo ibababa metro? Ang daya-daya mo, makakarma ka niyan.
<laughs> I don't believe on those things.
Eh, basta ho, gawin na lang natin natural.
Oo nga eh.
Ibaba nyo na lang ho yung metro, tapos kung ano ho yung pumatak dun sa metro, yun na lang ho babayaran namin.
Oo nga naman.
Well, if that is your want, if you want the flag down, the flag goes down.
Hmm.
Aray ko naman.
Hmm?
Huh?
Hmm?
two fifty?
two fifty. Balik na two fifty. Boss, two fifty. <laughs> Ah, boss, ha? Maliwanag na maliwanag. As agreed upon, kung anong pumatak sa metro, yun lang ang babayaran. <laughs> two fifty. Oh, oh, boss. Piso, dalawang piso, singkwenta. two fifty.
<laughs> Boss, eh, eh, sandali. Eh, dos singkwenta. Isipin niyo, maawa naman kayo. Oh, mula Manila hanggang Cavite, dos singkwenta ibibigay niyo sa akin.
As agreed upon, kung anong pumatak sa metro, yun ang babayaran. Tara.
Eh, boss.
Teka, teka, teka.
Eh,
Kawawa ka naman eh. Ah. Wow.
Eh, boss.
Mm-mm. Teka. Alam pa eh, maghintay ka.
Ayun.
Mm-hmm.
O, twenty-five, tip. Okay?
<laughs> twenty-five tip. Eh, boss, maawa naman kayo.
Tara na.
Hindi na ako makakabalik sa Manila. Dagdagan niyo naman.
Dagdagan?
Oo.
Eh, alam mo, kahit papaano may gininto ang puso ako eh.
Totoo?
Oo, dadagdagan natin yan.
Salamat po, boss.
Hmm. Eto, singko, para maging trenta, mamasa-masa pa.
<laughs> Boss, mama kay boss. Hindi ako makakabalik ng Manila. Uh, boss!
O ayan, bibigyan ka namin ng two hundred fifty pesos dahil ito talagang binibigay namin tuwing pupunta kami dito sa Naic Cavite. O ayan, pero huwag ka na madaya ulit ha. Masama yun.
Salamat to.
Sige.
Oh, ah, okay. Taxi ko. Eh, ah.
Sino sila?
Ah, bossing, sila yung bago nating helper.
Eh, sino ka?
Mm. Ah, siya yung kanang kamay nyo, yung manager dito, si Eric.
Ah, <laughs> sino ako?
Eh, kayo ho yata yung boss naming si Yamashita?
Oo.
<laughs> Buti tayo, kakilala na. <laughs> Sige, inom, inom, inom. Akarasing, akatulog, akagising!
<laughs> Agagising! Tapos yan, tawagin ko na.
Sige, umpisa, umpisa.
Oh, Mel, Jay!
O, magkano?
Oh, magkano daw, partner?
Partner, ikaw na bahala.
Tandaan po.
Ah, gawin niyo ng dalawang daan.
Teka lang, akala ko ba ako didiskarte?
Eh, di ikaw.
Pengi pong dalawang daan.
Okay, ito. Teka,
Ang bira ka naman, pare. Eh, diskarte ko din sinabi mo eh.
Eh, ako itong pinadidiskarte.
Boyet!
Alis nga dyan!
Ano ba?
two hundred lang, boss yan.
two hundred lang, ha? Oh, ito.
Always remember, God loves you!
Boyet talaga. Oh, Edo!
Um, two hundred lang, ha?
Boss Yam, two hundred. Kompleto na ba to?
Oh, kompleto na yan.
Goodbye.
Chris!
one hundred lang, Boss Yam.
one hundred! Late, late! Ito, two hundred.
Sure ka na ba dyan?
Sandali lang. Yeah, one fifty.
Sure na?
Sure na!
Sure! Thank you, Boss Yam.
Tawagan mo si Ipe, ha? Kunin niyo yung kariton ni Joshua.